What is up guys? Andito kami ngayon sa isang mall sa Frankfurt. Nakapila pala sina Missus at nandun na nga sa loob para bumili ng milk tea. Para sa akin, special itong store na ito. Bukod sa pinipilahan dahil masarap ang milk tea nila, eh puro Pilipino yung mga nagtatrabaho dito. Medyo matagal nga rin kami nakapila at ngayon kami naman ang order.
Hello, te. Te, pwede yung mango frozen smoothie? May tapioca?
Opo.
Ate, Pilipina ka naman ay magtagalog na lang tayo. Huwag na tayo mag-Deutsch. <laughs>
May tapioca, ate.
Okay, mango frozen with tapioca.
Ah, sige. Ah, oh, small lang. Tapos saka isang ano yung...
Ay, a- ano po, yung mango smoothie malaki lang po siya.
Ah, sige, okay. Cream cheese milk.
Okay, malaki, maliit po.
Maliit lang yun, te.
Pilipino kayo dito lahat?
Malaki. Oo, kami lahat.
Nakakatuwa lang mga Pilipino kayo. Hi muna kayo. <laughs>
Mga taga-Bonn kami, te.
Ah, sa Facebook.
Ah, meron ba?
Ayan. Eh,
Magkano?
Bali tatlo lahat na?
Ah, ah.
Taga dito kayo?
Taga-Bonn.
Bon?
Oo.
Ah, taga Bon.
Pumunta lang talaga ako dito para i-video kayo. <laughs>
Oh, sige, mamaya.
Masarap daw yung kanya dito eh, yung mil- yung milk tea niya.
Ay, talaga ba?
Man. Oo.
Next time discount.
Siyempre. Sabi ni ate, i-rate daw namin sila dun sa kanilang website at next time bibigyan daw niya kami ng discount. Kahit walang discount ate, matik, five star kayo sa akin. Siyempre, Pinoy tayo, dapat magsusuportahan tayo. Dahil kaunti lang ang Pinoy dito sa Germany, nakakatuwa talaga kapag nakakakita ng kababayan. Lalo na kung magkakasama sa trabaho, pakaramdam ko walang pressure. Ranas na ranas ko yan kapag ibang lahi yung kasama ko sa trabaho.
Anong number, te? Ah, an ah, one seventy.
Uh.
Parehas ka ba? one seventy-two?
Yun guys, tapos na yung order namin.
Ate, pwedeng i-plastic yung dalawa.
Talaga namang malamig-lamig at tingin pa lang nakakatakam na. Tara, labas tayo at doon natin tikman.
Thank you.
Salamat ate.
Next time po ulit.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ayos guys, approve na approve. Ciao.